Welcome sa Usapang AgriNegosyo, mga ka-asenso. Ito na po ang aming inahin na nanganak last January one, eksaktong bagong taon. At i-update ko po sa inyo ang dami ng feeds na aming ibinibigay sa ika-apat na araw mula nung manganak, dahil ngayon po ay January five at nanganak po ito January one po ng gabi. Bago yan, intro muna tayo.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
This video is presented by Battlecock Livestock Products. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Ito na po ang aming mga malulusog na biik, mga kaasenso. Ika-apat na araw po ito ngayong January five dahil ipinanganak po ito noong January one ng gabi. At pag-uusapan po natin yung about naman sa pagpapakain namin sa kanilang nanay. At ang dami ng lactating feeds na aming ipinapakain ay dalawang kilo po sa ika-apat na araw ngayong January five mula po ito manganak. Dahil kapag masobrahan po ng pakain ng ating inahin, maaari po ito na magkaroon po ng milk fever dahil nga po hindi pa ganon kalakas dumede ang kanyang mga biik. Ngayon sa ika-apat na araw, dalawang kilo po, dinidivide po namin yan sa tatlong pakain sa umaga, tanghali at hapon. At hindi na rin po kami nagbibigay ng Primoxil or Doximol sa ikaapat na araw. Ang pagbibigay lang po namin ng Primoxil or Doximol, kung alin po doon yung available sa inyo, ang pagbibigay lang po noon ay three days lang po sa amin. Dalawang sachet po sa unang araw, umaga at hapon. Ganon din po sa ikalawang araw hanggang sa ikatlong araw. Ang purpose nun para maiwasan nga po natin na magkaroon po ng milk fever ang ating inahin dahil nga po hindi pa ganon kalakas dumede ang mga biik na ito. Pero a-update ko po kayo sa bawat araw na aming ginagawa po dito bilang isang newbie o baguhan sa pag-aalaga po ng inahin. Ang amin pong ibinabahagi sa inyo, yan po yung mga natututunan ko po sa seminar at sa mga ibinabahagi din po ng technician sa amin. At ito po yung aming inahin, pansin po namin na kulang na po yung feeds na aming ipinapakain sa kanya na dalawang kilo sa loob po ng isang araw. Yun nga po inahati namin sa tatlo. Kaya bukas sa ikalimang araw, January six, magbibigay na po kami dito ng tatlong kilo ng lactating feeds. At ang transition po niyan, kasama na po yung biik sa ika-anim na araw sa January seven. Ang dami po ng feeds o lactating feeds na aming ipapakain sa aming inahin ay four kilos and half. Apat na kilo at kalahati na po, kasama na po ang walong biik na kanyang anak.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Hanggang sa pagwalay po ng mga biik na ito, ang ipapakain po namin sa aming inahin ay apat na kilo at kalahati na po simula sa January seven sa ika-anim na araw. Ang dalawang kilo po na lactating feeds ay para po yan sa inahin at yung dalawang kilo at kalahati naman ay para po yan sa biik, para po yan sa gatas na ipoproduce po ng ating inahin. Dahil ang bawat biik po, ang dagdag po na pakain sa inahin ay one fourth kilo ng lactating feeds. Kaya dahil walo po na piraso ang mga biik na ito, ang dami po ng lactating feeds na aming idadagdag sa kakainin po ng inahin ay dalawang kilo at kalahati.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Total po ng apat na kilo at kalahati po lahat na kanyang kakainin. Sa loob po ng isang araw yan, kaya hatiin po natin sa tatlong pakain yung apat na kilo at kalahati. At ngayong January five po, ikaapat na araw, nag-inject na po ng iron yung aming technician dahil ang sabi niya, considered na limang araw na rin po ang mga biik na ito dahil January one nga po ipinanganak. So ang bilang dito sa kanya ay one hanggang sa five, limang araw. Pero sa amin po kasi nagbilang kami ng January two dahil nga po sa unang araw hindi po kami nagpakain sa aming inahin dahil nga po pag pinakain natin ng feeds ang inahin sa unang araw na kanyang panganganak ay magkakaroon po yan ng milk fever, sigurado po yan.
Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Ito po, uh, ang dami po ng iron na kanyang ini-inject sa aming biik ay one milliliter po yan.
Laki naman, no?
Pasensya na po kayo kung hindi ko po ipinapakita yung buong pag-inject sa aming mga biik dahil nga po baka magkaroon na naman po ako ng violation kay Y T at kay F B. Kaya pagpasensyahan nyo na po, yung iba dyan ay biniblurred ko po yung aming biik kapag nakabitin kasi baka mamaya mayroon pong mag-report na cruelty sa hayop yung aming ginagawa. Ayan, maraming salamat po at abangan nyo po yung update naman namin bukas about sa pakain namin sa aming inahin.
Kasi kung mabasik kung mayan mo tayo, ano lang ba, kung gusto magutom, ano lang.
Maka, madidi.
Madidi, gutom, didi.
Mm.
Kaya basik na basik, kaya kung na
Ano?
kukuton mo, stress ra.
Usapang Agrikultura, Agri-Asinso.
Ah, uh, malarang ano na.
Stress gitu na eh. Tama dyan, nag-regka lang ang mga busong.
So, man mabot to ang uh, ano ra, super biik na. Man saga. I-deliver na ruman.
Agrinegosyo,
Pati bahog.
Ah, ti pwede mo na mga butang-butangan.
Agri-Asinso.
Mm-mm.
Di makadlaw ra ko na no, pwede mo na. Ayun na kaya naman ay tunawan mo kay upload sa mga didi.
At titi nanay na.
Eh, parang masaburan na hindi pa man makaano dali.
Mm-mm. Ah, tatlo pabilin.
Darwan ko.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo,
Hindi marami na ano.
Mm-mm.
Agri-Asinso.